Mga kababayan, sa panahon pong ito, isa lang ang kalaban natin, ang mga mandarambong, ang mga magnanakaw na mambabatas na dapat sana ay gumagawa, umiisip ng para sa kabutihan ng taong bayan, para sa kapakanan ng bayan.
Correct.
Yan po ang kalaban natin ngayon. At dahil yan ang kalaban natin, dapat nagkakaisa tayo. Walang kulay, walang pula, walang berde, walang dilaw, walang pink, walang puti. Isa lang po ang kulay natin. Isa lang ang kalaban natin. Dapat pare-pareho tayo ng tinig. Iisa ang gusto nating mangyari. Panagutin natin ang mga mandaraya, mga magnanakaw na mambabatas na ninakaw ang kaban ng bayan habang ang mga tao'y naghihikahos, habang ang mga bata'y nalulunod dahil sa mga flood control na dapat na nangyari.
Alam, ang ganda ng sinasabi ni attorney retired general. Walang kulay-kulay. Ang problema kasi, sir, eh, itong mga supporter ng mga pinklawan, dilawan, bubunistang tanganista, sila yung nagpoprotekta sa mga magnanakaw, sa mga kurakot. Talagang mababahiran ng kulay, maganda sana yan eh. Na ang ating kulay ay kulay Pilipino. Hindi kulay dilawan, pinklawan, bubunistang, tanganistang, loyalista ni Ngagba, kulay DDS. Dapat magkaisa tayo Pilipino. Ang kalaban natin mga kurakot sa gobyerno. Pero nakakalungkot yung mga mambabatas dyan, puta, mga protektor ng mga magnanakaw sa gobyerno, sir. Ito.
Dapat sana, kung nagawa yung mga flood control na yan, yung batang nahulog sa manhole, yung batang pumasok sa eskwela, na nahulog sa ilog at inanod at namatay, hindi dapat namatay. Kung meron po tayong mambabatas, kung mayroon tayong mambabatas na gustong pagtakpan ang mga may kasalanan, yan po in cahoots, bayad din po yan. Kaya ikaw, Senator Ping, how much?
Patay.
How much do you value the truth? Pinapakialaman niyo yung mga testigo, hindi niyo naman mga witnesses yung mga testigong yan. Yung mga testigong yan, testigo yan sa korte. Testigo laban sa mga magnanakaw. Hindi niyo yan testigo dyan sa Senado. Resource persons niyo po yan. Kung may mali sa notaryo, tirahin niyo yung notarial law, hindi yung testigo. Kung merong mga nagnunotaryong hindi pala sila nandoon at sila pumipirma, yun ang tumbukin nyo. Hindi yung testigo na naglalahad ng katotohanan.
Tama ka dyan, palakpakan natin si sir.
Putya, no, talagang direkta niyang sinabi, ikaw, Panfilo Lacson, how much? Obvious naman kasi, sir, no? Ginawa kasi ni Lacson, nagmistulang protector siya, tuta ni Martin Romualdez at Zaldy Co. Kaya, maintindihan mo yung galit eh, ng mga retired general na ito eh. Maharap ka dyan sa ano, meron pa ngang video kumakalat na si, ano, yung si Alcantara, binigyan niya ng chance na dapat katabi ni Boying Remulla. Tapos ginawa ni Boying Remulla, si Alcantara, kinukoach. O, binibibi nila si Alcantara pagdating dan kay ano, Guteza. Gusto pang ipasubpoena si Guteza, ipakulong pa yata ni Lacson. Puta, halatang halata kaya itong mga retired mga army, militar, puta, lalo na mga Marines. Galit na galit na tong mga to. Tuloy, sir, oh. <clears throat>
Nilabas niya na nga yung katotohanan, yung nalalaman niya.
Correct.
Despite all odds. Sabi niya, ito po ang totoo. Sila yung nagdala. Aba, eh, 48, 2.2 million po yung dinala niya na pera ni Eric Yap doon sa bahay ni
2.2 billion.
Hindi mo gustong malaman ano nangyari doon? Pagtatakpan mo. Tsaka huwag niyo pong pakialaman yung mga testigo dyan sa inyo.
Correct.
In aid of legislation po kayo. Kung meron kayong batas na nililimbag, assuming na meron, yun ang atupagin nyo. Huwag niyong pakialaman yung mga testigo dahil yung mga testigong yan, testigo yan sa korte. Hindi nyo po yan testigo. Pasiklaban kayo ng pasiklaban, pinagtatakpan nyo yung mga may sala. Kano po ba?
Patay.
Tigilan nyo po. Huwag nyo pong ganyanin, huwag nyo pong salbahihin ang mga witnesses. Proteksyonan nyo po dahil sila ay umaamin ng kanilang kasalanan. Pero yung pinakamay kasalanan, hanapin natin, panagutin natin, ikulong natin. Nakakapag-init po talaga kayo ng ulo. Nakakadismaya. Sayang ang boto. Bakit kayo nandyan? Puro kayo magnanakaw.
Patay. <clears throat> Alam mo, buti pa itong mga retired, no? Nakikipaglaban para sa bayan. Pero itong si Lacson, nakaupo dyan, senador, halatang halata ang galawan para sa mga kawatan. Mantakin mo si Guteza, hindi po ninyo ano, nakikita ito, mga bubonistang, tanganistang, loyalista ni Ngagba, mga pinklawan dilawan. Tanging si Guteza lamang Ang witness na matapang pumunta dyan sa Senado na hindi nakinabang sa mga bilyones sa kaban ng bayan. Ordinaryong tao lang, retired marine, na wala po siyang ginawa kundi magtrabaho lamang kay Zaldy Co. Yung pala malaman niya, galing pala sa flood control ang lahat, lahat ng mga bilyones na yan. Kaya kumanta siya, sinabi niya ang katotohanan. Tama ka dyan, sir. Dapat pinoproteksyonan ito. Hindi yung sinisira yung kredibilidad. Ito yung ginagawa ng mga tanganistang bubonista, kasama yung mga bataan ni Panfilo Lacson. Kaya ako sa akin kung meron mang dapat paniwalaan ng mga witness, sa lahat ng mga witness diyan sa Senado, ang paniniwalaan ko dito, alam niyo kung sino? Ito si Orly Guteza. Siya ho. Mantakin nyo, kinanta niya harap-harapan. Itong si Martin Romualdez at si Zaldy Co, detalyado eh. At tanging siya ang witness na hindi nakinabang sa mga pangungurakot nila ni Zaldy Co at Martin Romualdez. Pero yung mga ibang kumanta, mga kontraktor at yung mga DPWH official, nakikinabang yun sa kaban ng bayan sa pangungurakot. Ngayon, nagiging state witness at pinoprotektahan yung mga yon. Wala naman tayong problema doon. Okay, sige, kung qualified sila sa Witness Protection Program, sige, protektahan natin kasi alam din naman natin na itong mga to, accessories of the crime lamang ng mga tunay na mga sindikato na malapit na nga po matumbok ni Senador Marcoleta, ni yung nag-resign na si Magalong, kaso pinapara naman ng Palacio de Polvoron kasi papunta na ho doon, di ba ho? Pero, putya, wag niyo naman pong gaguhin itong matapang na retired marine na ito na gusto lamang tumulong sa ating bayan para matuklasan ang tunay na sindikato, ang tunay na mga demonyo na naglilima sa kaban ng bayan. Kaya hindi mo maiwasan eh, na itong mga ganitong tao, kagaya itong si retired General Attorney Virgilio Garcia, na mag-init ang dugo. Kasi sila mga sundalo sila, alam nila po yung kabaro nila kung nagsasabi ng totoo or hindi. Ang nakakalungkot, itong si Panfilo Lacson, isa sa mga nagsisira sa kredibilidad ni Orly Guteza. Pag tinitingnan mo, ipa-fact check mo siya eh. Puta, legit. Background check mo siya. Hindi man to, hindi man to kongresista. Hindi man to kontraktor. Hindi naman to official ng DPWH.
Security personnel, security detail ni Zaldy Co, na lahat ng sinasabi niya tumutugma sa katotohanan. Na yung sinasabi ni Orly, yun din yung sinasabi ng ibang mga opisyal ng DPWH, ang mga kontraktor. Zaldy Co, Martin Romualdez, ang utak ng kaguluhan na pangungurakot sa ating bayan. Same sa sinasabi ni Magalong na panigurado papunta na kay BBM. Kaya hindi talaga maiiwasan na iinit ang ulo ng mga ito. Lalo na ho tayo. Tingnan mo. Pagpatuloy natin, galit na galit talaga si Sir. Oh.
Tamaan! Ay nako, makakapagmura tayo dyan talaga.
Muntik na.
Tamaan eh, magalit ka na kung tinatamaan ka. Puro kayo magnanakaw. Kung sino kayong mga magnanakaw dyan, na dapat mga mambabatas kayo na para kayo sa bayan. Di na kayo nahiya sa balat nyo. Di na kayo nahiya sa mga anak nyo. Kakainis kayo. Mga kababayan, isa lang po dapat ang tinig natin. Hanapin natin yung mga magnanakaw na yan. Wala na po tayong pagkakaiba-iba. Let us stand united. Hanggang sa ngayon po niloloko pa rin nila tayo, kaya ako nagagalit. Niloko na nga tayo. Ngayon gusto pang pagtakpan. Gusto pa tayong lokohin pa rin muli. Ay kagagaling ng mga hindi abogadong yan, no? Hindi na kayo nahiya sa balat nyo. Gusto nyo pa kami ulin lokohin? Hindi ba kami, wala ba kami mga isip? Hindi ba namin nakikita yung ginagawa nyo? Kayo lang ba may ulo? Kayo lang bang matalino? Anak ng tinapay kayo, anak kayo ng torping baka, tinamaan ng putya.
<laughs> Galit na galit na talaga. Yari ka, Lacson. Gusto ko na talagang gawing tapa. Anak ng baka, oh. Anak ng torping buhaya, baka. <laughs> Putsalata kasi si Lacson, nakakainis nga eh. Naku, inis na inis din ako dyan kay Lacson eh. Panpilo. Inis na inis ako dyan kasi nga, dati man sanang PNP chief, sa bagay kasi, pag Philippine National Police ka, lahat ng kalukuhan nandyan ha, puwera sa matino ah. May mga kaibigan tayo kamag-anak ng mga pulis, matino naman ang mga yan. Pero, putsa, itong si Lacson nakaka-voice it. Tuloy, sir, oh. <clears throat>
Tigilan nyo po. Please lang po. Kung ayaw ninyong mas magkagulo, pinakitaan na po kayo ng bayan, ng puwersa ng taong bayan. Galit na po ang taong bayan. Hindi lang po yan sa Maynila nangyari. Buong mundo po ang pagtitipon. Ipinakita ang pagtutol sa ginagawa ninyo. Huwag nyo na pong pagtakpan yung mga katulad ninyo.
Huwag nyo nang sagipin. Panagutin nyo. At tumawag din kayo ng katulad ninyo. Wala po yang immunity.
Correct.
Kasalanan po yan. That is a crime. Anong immunity? May immunity kayo from committing crimes? Wala po yun. Wala pong interparliamentary legislative immunity. Tawagin niyo po at panagutin niyo. Hindi yung mga testigo lamang ang tinatawag ninyo para malaman ninyo kung ano ebidensya nila. Para mapagtakpan ng abogado nila yung mga ebidensya nila. Tumawag din kayo. Umaresto rin kayo. Mga kababayan, patuloy po nating bantayan para sa kapakanan ng ating mga anak, ng ating mga apo, para sa kaligtasan nila. Hindi dapat namamatay ang estudyante sa baha. Nahuhulog, nalulunod. Awa kayo dun sa mga bata na dapat sana maganda pa ang buhay. Kung ginawa ninyo yung flood control, hindi dapat nalunod yun. Eh kung anak niyo yun, eh kung apo niyo yun, gusto niyo yun? Sana nga eh, no? Para yung karma. Yun lang po, mga kababayan. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Putya, galit na galit, no? Galit na galit, gustong manakit. Sana napanood to ni Lacson.